Andito po kami sa Calumpit, New Zealand. Ayan.
Bagong spot na po namin.
Bagong spot. Ayaw na po namin sa Pinas. Ayan o.
Shoutout kay Tita.
Master, may tatanong ko sa inyo. Master. Ayan o, nag-iitsa pa siya o. Kakahuli lang kasi. Ayan.
Iniwas yun sa akin.
Oh, Master! Bakit masarap mag-fishing?
Kasi nga, masarap din uminom. Kasama na inom.
Iyon! Iyon! Asa'y pulutan? Asan?
Ere, oh, purong tilapiyang sariwa.
Inihaw!
Umihaw. Yes, sariwa nga.
Iyon!
Kat singko, mga master!
Master! Ba't masarap mag-fishing?
Patagal ang stress.
Iyon!
Pero master,
Master, ba't masarap mag-fishing?
maganda yung binibila sa tindahan.
Ayun na!
Yun ang totoo.
Oh, Master!
Ay, hindi niya Masarap uminom.
Ba't masarap mag-fishing? Master!
Turo pa namin kung saan.
Ba't masarap mag-fishing?
Sarap magka umiinom.
Iyon! Masarap pagka may kasama, Master!
Makabengbang.
<laughs> Hoy, ba't masarap mag-fishing?
Para makabengbang.
Iyon! Beng bang! Beng bang! <laughs> Ayan, napakarami kasing namimingwit dito, mga master. Ayan. Master, ba't masarap mag-fishing?
Maganda sa tindahan kasi.
Ay, may maganda daw sa tindahan.
Ah.
Bawat tindahan kasi binibilan nyo.
Ah.
Ayun! <laughs> Master, ba't masarap mag-fishing, Master?
Relax, para lalaki sa baywang.
Oo, oh, nakaka-relax. Ayun, hindi nagpi-fishing kasi yun, ano eh. Nag Master, ano ginagawa mo dyan? Ha? Wala daw siyang mahuli. Nang... Kaya ginawa niya, kumuha ng panggatong. Ayan o, kung makikita nyo, napakaganda ng spot namin, Calumpit, New Zealand. Ayan. Oh, fish on daw si Master Kalbo. Fish on, Master Kalbo. Ba't masarap mag-fishing, Master Kalbo?
Nakakawala ng stress.
Nakakawala ng stress. Ano pa doon? Bebeng!
Bebembang mama. May pang-ulam.
Ah, asan yung pam... Asan yung pambengbang?
Maraming pang ano, pang toll gate.
Ayun, pambengbang. Oh, eto na. Para sa may-ari ng vlog na to, takpan mo.